Ayun, mega love shout out po sa lahat. Ayan, magawa ta ng video para sa aking upcoming, no. Uh, gusto ko lang mag gusto ko bukas mag-upcoming, gagawa tayo ng video para sa ating live. Uh, sa Biyernes, meron po akong uh, palaro. Abangan nyo ako. Magpalaro ako sa Biyernes, siguro hapon na siguro. Mag-ano ako ng uh, basta magpa-games ako at tapos ang premyo ko ay bananas. Ang banana, uh, atin na lang po kayo sa aking live sa Friday. Uh, matawag na natin yan na Grand L S. Ito na ibo ang ano ko, no? Uh, kahit na konting ano lang, bagay lang ito, pero bilang pasalamat sa aking pagkamuni. Ayan, ito po sila. Gusto ko ring pasalamatan ang mga tao na tumulong sa akin. Ako maging, hindi ko ito makamit kung wala sila, no? Kung hindi lang ako tinulungan. Uh, unang-una si Sisi Mel T V Official. Maraming maraming salamat sa U C C. At kay Day Andre Galagati, kay uh, Sisi Dali Garcia, at kay uh, ano pa ba? Sa aking partner, partner John Baliti, at sa kay uh, si Romel G T T V. Uh, sino pa ba? Baka may nakalimutan ako. <laughs> Ayan, ito, ang aking teddy bear na palagi siyang nag nagsasawa na daw siya sa kaka-S L S. At itong aking si Baby Angel na ako. Akin pala, akin. Bakit nagtag nagbisaya na ako? Ayan. Gusto ko lang ipaabot sa lahat na ako ay taos-pusong nagpapasalamat sa mga tao sa aking nakamit ngayon. Na hindi pa man ito tapos dahil hindi pa ako umabot ng four K, pero at least naka ano na ako, nakapasa na ako kay kay Lolo Whitey. O, di ba? Ayan. Mag mag magsaya-saya lang tayo or mag-live <laughs> lang ako sa sa Biyernes, no? Friday, uh, May, anong petsa yan? May twenty-four ata, no? Ayan lang po. Uh, sana maka-attend kayo. Maglaro lang tayo, magpa-premyo. Uh, bananas lang muna, ha? Kasi yung ano nga, yung system baka hindi pa naging okay. I-try ko nga bukas kung okay na. Pero hayaan nyo mag-ano pa rin ako. I-update ko lang kayo. Basta bukas, eh, ano ko lang to, bali announcement lang ito, no? Na sana maka-attend kayo sa aking Grand L A sa Friday, guys. O, diba? Namuni na ang aking channel nang dahil sa kanila, sa kanila. At saka si ano pa pala, papasalamatan ko pala si ano, Aking partner, tsaka si June, mga team wakwak kasi to, mga team wakwak. At si ano pala, si Master G R, uh, maraming maraming salamat din sa inyong so always support, uh, sa palaging tumatambay sa aking uh, S L S, uh, kay Bunso Ganda Channel. Sila po ang mga taong tumutulong sa akin na nagtatambay palagi. Sila Ate Ling, uh, Gray Official, sino pa ba? Uh, basta sa lahat-lahat, kung meron na akong hindi nabanggit dito, uh, pagpasensya niyo na, nakalimutan ko. <laughs> Pasensya na kayo at ako'y mag-alauna na kasi dito, no, ng madaling araw. Ngayon, uh, mag-ano ko, mag-premiere lang ako bukas kasi <gasps> masayang masaya ako kanina. Alam niyo ba, may sasabihin, may ano pa pala akong ano sa iyo inyo, may mga may may konting ano pa pala ako, uh, detalye or istorya sa inyo, no. May sasabihin ako. Kanina kasi, nung naano ko, nung nabasa ko, di kahapon ako nag-apply ng madaling araw, no. Sinulo ko siya, nag-apply ako, nag sarili lang ako kasi wala naman akong kinalaman, wala naman akong alam <laughs> diyan, balay, nag-practice lang ba. Ngayon, nag-try ako apply kahapon madaling araw. Kanina mga alas nuwebe or alas, ah, hindi, alas diyes ata yun ng umaga. Nagtanong si Sisi Mil sa akin kung bakit hindi na daw ako nag-S L S, nag-apply na ba ako? Sabi ko, oo. Ngayon, sinilip ko yung ano ko, email ko kasi nga, sabi ni Day Andrea is mag-email man yan. Tiningnan ko yung email ko, aba, nag-congratulations. Sabi niya, <laughs> ano na daw, tanggap na daw kuno ko. Accept na daw, hala. Grabe kayang talon-talon ko. Alam niyo bang ginawa, ginagawa ko? Binuhat ko yung alaga ko at saka inano ko talaga siya yun bang, kung sa Bisaya pa is gitugpo-tugpo ba, ginaganyan-ganyan ko yung alaga ko. Tapos talon ako ng talon. Nung hindi ko pa siya binuhat, tumalon ako, sabi niya, why you are jumping? Stop jumping, sabi niya. Why you are jumping too much? It's too much. <laughs> Enough, enough, sabi ng alaga ko. Nag-alala ang alaga ko. Enough, sabi niya. <laughs> Yan lang po. <laughs> Tapos ginaganyan ko siya, parang pinapalangoy ko yung alaga ko kanina ba. <laughs> Natatawa talaga ako. <laughs> Yan lang po guys. Maraming salamat sa mga suporta ninyo, sa mga taong nagmamahal sa akin. Mahal na mahal ko rin kayo. Sana hindi kayo magsasawa sa pagsuporta sa akin, no? Ayun lang po. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mga team wakwak talaga. Tingnan niyo kung anong mga kung anong mga ginagawa. <laughs> Nag Ang team wakwak kasi hindi matutulog. Kaya kahit na madaling araw na ito pa rin ginagawa namin, tingnan niyo. Ayan, tingnan niyo na yan, guys. Ayan, o di ba? O di ba? Oh.
Araw natin. Nag-ano to, ang wire ko, ang ano ko is grounded kaya nilagyan ko ng uh, ganyan. O, diba? At uh, abangan nyo na lang sa Friday, okay? Abangan nyo sa Friday ang ating, ang aking gagawing kasiyahan. <laughs> Ayan lang po, bye-bye.